Ito mga sir, ayan, meron tayong winawasak na magneto. Itong motor na to mga sir ay Click 150 na version 2, 150 ay kulay pula yung matte. Ito naman ay 125, in-overhaul naman natin yung makina. Ito yung makina niya mga sir. In-overhaul natin yan dahil sa connecting rod mga sir. At kumakain na siya ng langis dahil gawa ng kapag ka once na connecting rod or sigunyal ang problema, pati block yan mga sir damay. Ngayon para makatipid si sir, dahil nga magpapalit tayo ng buong sigunyal, saka block, labor, langis, siningil ko sa kanya 8,000 mga sir. All in na po yun, kasama na sigunyal, block. Dahil nga walang kabudget-budget si customer at naawa naman ako sa ka-followers naman, kaya binigyan ko siya ng discount na pinakamalaking discount sa akin na yung sigunyal, block, piston, house lot na 8,000 na yung siningil ko dyan mga sir. Dahil gusto ko makatulong, makatipid ang mga customer natin, kaya ginagawa ko yung mga ganyan. Kapag meron ako, yun pa rin na ang gagawin ko, ibibigay ko. Kaya dito tayo magpupokus. Ayan, kung bakit natin wini-welding to mga sir, dahil alam nyo naman siguro kapag once na stuck up ang magneto, lulustridin na lang yung thread ng magneto natin hanggang sa hindi niya na ito matanggal dahil nagsimula to. Kaya nakita natin, ayan ang may problema din dahil itong motor na to natuyuan ng langis. Ayan, mapapansin niyo yung piston niya, gasgas na gasgas, at yung piston dapat nag up and down, up and down, up and down. Pogi mo, visit ka. Oh, titingin pa masama. Yeah, biruan lang namin yan ni Kapulong. Yan, hindi siya ano, nag up and down, stack up na. Bukod dyan, yung sigunyal naman dito, kalampag din kasi to. Kasi kapag ka tinanggal mo yung pulley at ginalaw mo siya ng ganyan, mararamdaman mo na umuuga yung sigunyal. Kaya winilding natin doon, talagang medyo nagkaroon na siya ng komplikasyon tong motor na to. Halos ang dami-dami ng ano, problema. Kumbaga, siga, si gamit, napabayaan niya na yung motor niya. Kaya lahat ng kinita niya sa Move It, mapupunta lang dito. Ha? Yun nga eh, tinulungan pa siya ng mga tropa niya para lang makasimbol or magawa yung motor niya.
Kaya kayo mga sir, di baling maaksaya tayo sa langis, maaksaya tayo sa pagmi-maintain ng motor natin, at least safe naman tayo. Di tayo didisgrasyahin ng motor natin, hindi rin naman tayo magkakaroon ng problema sa makina at di mabubutas yung bulsa natin. Kaya sa langis, number 1 yan. Kailangan ipa-change oil nyo ng maaga, 1,500 to 1,000. Kapag nagbabawas ng 100 ml, tuwing nag-change oil kayo, normal lang po yun dahil mainit yung makina at mainit din yung panahon, kaya nadudoble yung init ng motor natin. Yan, tapos yan, meron pa tayong mga ginagawa dyan mga sir. Kaya mamaya, bibidyo ko uli yung pangalawang ano natin dito, yung pagtanggal na, yung pagbiyak na nito mga sir. Kaya abangan nyo yung susunod na video natin dito pag nabiyak na natin. Kasi doon pa lang, medyo kakain tayo ng oras dahil wini-welding natin.